Mahal mo ba ako?
Hindi na. Asawa na nga.
Kung pipili ka ulit ng asawa, ako ba ulit?
Hindi na, siyempre.
Sabi ko, gayahin lang natin yung vlog. Bakit parang seryoso na yung sinasabi mo?
No.
To this vlog, mga kainday, mag-real talk tsaka fast talk muna kami ni Mister. At saka kailangan magsabi siya ng totoo sa akin. Nagsasawa ka na ba sa akin?
Oo, nagsasawa na ako.
Mahal mo ba ako?
Hindi na. Asawa na nga eh, mahal pa ba? Hindi na.
Pikit o mulat?
Gusto ko yung pikit.
Maputi o maitim?
Gusto ko morena lang, maitim.
Malaki dibdib o flat?
Siyempre, gusto ko malaki. Parang sarap-sarap ganyan-ganyan. Malaking dibdib. Ba't ba real talk? Oo, nagsasabi ako ng katotohanan.
Mahaba buhok o maikli?
Gusto ko maiksi. Dito lang. Maikli lang.
Masarap ba ako magluto?
Hindi. Pangit ang sound. Hindi. Hindi ka naman masarap magluto eh. Walang lasa eh. O, di ba real talk?
Ikaw ha, nakadam.
Hindi.
Mm.
Hindi ba real talk? Oo, nagsasabi ako katotohanan.
Mabango ba ako?
Hindi, mabango ka lang pag may pupunta. Minsan ka lang maliligo nga eh. Oo nga, minsan ka lang maliligo. Three times. Sa isang buwan yata. Kaapat. Real talk, di ba? Oo.
Mahal mo ba biyanan mo?
Hindi, mabunganga yun eh.
Ang nanay ko?
Oo, mabunganga yun. Ganyan yun, oh. Ba't ka real talk? Di ba, sabi mo sa akin, magsas- magsasabi ako ng katotohanan.
Lagot ka.
Di ba?
Kung pipili ka ulit ng asawa, ako ba ulit?
Hindi na, siyempre. Hindi na. Siyempre, iba naman. Siyempre, di ba real talk? Oh, nagsasabi ako katotohanan eh.
Sinong mas may tuyo, ako o ikaw?
Ako! Oh, ako may toyo.
Buti inamin mo.
Ako, ako may toyo.
May nagugustuhan ka ba sa mga kumari ko?
Meron, meron, meron. Si Ma- meron, meron.
Kaya pala.
Si Maria, si Lorda, si Estelita.
Meron. O, di ba magsasa...
Napanaginipan mo ba?
Oo, kagabi, kagabi. Ah, mga two days ago. Hindi, nagsasalita akong katotohanan. Gusto mo, sabi mo sa akin bago mag-start. Magsalita ng katotohanan. Ayun, nagsasalita akong katotohanan, siyempre. O, tapos magagalit ka sa akin.
Sino sa ex mo gusto mong balikan?
Si Estelita. Oo, napanaginipan ko ng kagabi eh. Estelita.
Ano sabi mo?
Yung ex ko, siyempre. Si Estelita yung ex ko, gusto ko yung balikan.
Kailan kayo huli nagkita?
Mga two months ago, sa panaginip lamang. Oo. Sa panaginip lang. Sa panag... Sa panaginip lang.
Sabi ko gayahin lang natin yung vlog. Bakit parang seryoso na yung sinasabi mo?
Eh, sabi mo sa akin, real talk eh. O fast talk, real talk. Eh, nagsasabi ako katotohanan. O, ba't magalit ka?